Magandang umaga mga bro. Ito yung marker mga bro. Resemblance siya as turtle sign. Patingin siya dito. Tapos yung kabila niya, ito, yung bato na na shape, parang heart. Tapos parang kinakat siya, tapos dinilikit. Ngayon, pagdating dito, <clears throat> kung titingnan natin, para siyang palaka. Ito, ito yung resemblance sa mata niya. Tapos kung tingnan mo doon, ayun, sinasadya, di ba? Tapos yung turtle na yan, dito nakatingin, dito. So yung palaka parang nakaupo lang. Ngayon, sinubukan nilang tinitisdig. Uh, ito yung nakukuha nila, yung bato. Yan, tapos ito, itong bato na to. Yung bato na to ay naka-shape na para siyang pagong, pero wala siyang ulo. So ibig sabihin niya mga bro, yung bato na yan, marker niya, pagong. Pagdating sa ilalim, ito yung nakukuha, pagong, pero walang ulo. So ibig sabihin yan, pailalim pa, under pa. Tapos ito sa, ito yung S T M niya, yan, tagusan yung butas ilalim. So paglagyan mo ng lubid diyan sa pababa, yan yung shape niya. Tapos yung isang marker doon, bato na kinakat. Pagdating dito rin, napakalaki yung bato dito na kinakat. Matigas to kasi buhay na bato kasi ito eh. Sobrang tigas. Tapos yung kinakat nitong gilid, dito lang nilagay. So ibig sabihin under. So pagkatapos sa ilalim ng laking bato na yon, ito yung nakukuha nila.
May mga kahoy sa ilalim na naka ta, tusok pa paso din eh. Pailaw. Ah, pailalim. So limang piraso daw nakaganon sa ilalim. So itong itong area na to mga bro ay positive to. Kasi yung marker talaga na kahoy sa ilalim, sa ilalim ng malaking bato. Ilalim pa nito. Yung shape nito ay palaka at saka yung turtle, yun. Tapos yung bato na yan. So ang load na to mga bro, malaki. So kailangan to makuha itong mga bat mga bato to. So medyo malaki yung trabaho dito. Kasi pag dyan lang tayo maghuhukay, matabunan tayo dito ng mga bato. Yung hapon kasi, malaki yung burial layout nila. Kaya yung mga trap nandun sa taas. Pag maghuhukay kayo ng maliit, trap yan. So bagsakan kayo ng mga bato. So ayan mga bro, ganda ng mga marker dito mga bro. Turtle sign. Ayan. Turtle sign. At saka yung bato na yan. Oh, ayan lang mga bro. Happy hunting, Jungleman, the Explorer.